So, punta natin naman dito sa ano, sa mga Dekalb Brown ko. Ayan mga kanoypi. Maganda na yung kanilang pwesto. Ayan. Bali, nagsama na dito yung ano, mga breeder ko, saka yung mga 4 months old na manok. Diyan din yung iba. Maganda na to mga kanoypi, yung kanilang area. Mataas na. Ayan. So, nagpapasalamat ako kay Sir Winston Duran sa pagbigay niya nito, yung pantambak namin dito na ano, na lupa. So again, thank you, thank you so much, Sir Winston, for all your blessing you give us to me. <laughs> Thank you, thank you so much. So ikabit na natin tong ano, itong pintuan mga kanoypi. Natapos na nilang napatag dito sa loob. At mamaya yung mga manok doon na Dekalb White, ipupunta natin dito para doon na naman sila na ano, magtambak ng lupa. Buti na lang nandito yung ano, yung dalawang pamangkin ko. Wala silang lakad ngayon. Ayan. May kasama ako na ano, na nagtrabaho dito sa kulungan ng manok. Si Rinyan kasi mga kanoypi nasa ano, nasa school, may pasok sila. Ayan mga kanoypi, ayos na.
Ha? Uy. Palpasak lang ata. Bali, tapusin ko lang na ayusin dito mga kanoypi. Tapos ilalabas namin yung kulungan na brooder pen doon. Kunin ko muna yung ano, yung patungan ng mga manok mga kanoypi. Yung sampahan nila.
Okay na, mga kanoypi, nilagay ko na yung ano, sampahan nila pag gabi. Diyan natutulog yung mga Dekalb Brown na manok ko. Alright. Tapos na dito sa kulungan nila. <laughs> Yan. Nandiyan na yung mga ano, Dekalb White. Yung 45 days natin na malaki na, oh. Grabe, 2 kilos na siguro yan, mga kanoypi. <laughs> Alright, tapos na tayo. Natanggal ko na yung pintuan, mga kanoypi. Ayan. Bali, tatanggalin na rin natin yung mga sisiw doon sa ano, sa loob ng brooder pen para mailabas na namin yung ano, yung kulungan na yon. Ano? So dito, mga kanoypi, sa unahan na kulungan, ayan na yung naitambak ng aking mga pamangkin. Ayan. Nailabas na rin yung kulungan dito. Ayan. So patagin ko lang doon, mga kanoypi, para maging level na. At yung ano, yung sobra na lupa na ano, may tambak dito, ilalagay namin doon sa likod ng bahay.
Guray, guray, guray.
I-kumpay ito kasi.
Oh, sige. Guray, guray.
Okay.
Alright. That's good. Oh, hindi mata dyan, eh.
Shoutout kay Kuya Rondilion. Ayan. <laughs> Team Kanoypi.
Sharat, sharat. Ini na, minsan. Grabe.
Ito, pasigil, pasigil. Ikata, ikata. Ikata na.
Ito pa mo na dyan ti gaya.
Nay, nay, nay. Baka mabinyagan, tago ko nga barbaro.
Basit lang san. Basit lang ano niya.
Tagisa kami.
Tagisa nga, nagadugay lang dyan, kung gunto ah.
Ah, ang tagisa tato ni unag bante.
Dapat ko gunto dyan.
To, hindi kabil. Tagisa to, palpak.
Mga tubal dati.
Ha?
Mga
Dahil nga, gusto ko yan. Saan ko na kanina, nagbidak ko nga ako. Bingkol na kano ko.
Okay. Ayun.
Katagon tayo lang ako yun.
Kini na dagson. Oh. Yo.
Ito lang siya. Simpa nga tayo, simpa.
Tama dyan, ikaw, palaki ang suya.
Ah. So mga kanoypi, tapos na ang ano, tapos nang natambakan ng lupa itong ano, itong unang kulungan. Ayan. Ayos na mga kanoypi. Yan. Ganda na ano. Mataas na to at hindi na abutin ng tubig yan. So safety na yung mga alaga kong mga manok. At sabi nung pamangkin ko, kasi hindi pa ako pumunta doon sa ano, sa pinagtambakan ng lupa, marami pa daw yung ano, yung natira. So ang balak ko, dito ko na lang ipapalagay sa likod bahay mga kanoypi yung excess na ano, na lupa doon, yung sobra. Ayan. Dito na lang ilalagay. Ayan. Ayan na yung likod bahay. So dito natin ipapatambak para ano, para yung brooder pen dito na lang ilalagay mga kanoypi sa area na yan. At tolda na lang yung ano, yung ilalagay ko dito sa taas para hindi mabasa yung ilalagay natin dito na brooder pen. Kagaya ng ganyan mo. Kagaya ng ganito na nilagay ko. At yan, para hindi mabasa yung cage na ilalagay natin dito. Ayan.
Wala na kasing ano, pag ibabalik ko pa doon sa loob yung ano, yung brooder pen, masikip na mga kanoypi. At malalaki na rin kasi yung mga decaled white na manok ko. So sa susunod niyan, gagawan ko na ng kulungan na battery cage. Para dito ko ipwesto yung battery cage ng ano, ng mga decaled white na yon. Kasi 5 months mangingitlog na yan pag ano, malalaki na. So ngayon nasa 3 months na yan mga kanoypi, yung mga decaled white ko. Masusubukan na rin natin na ano, na mag-harvest ng itlog na puti. Ayan. So hindi na kami bibili sa bayan ng itlog na puti para pambenta dito sa tindahan. Mag-harvest na lang ako dito sa aking mga manok. Ayan. So pag malalaki na yan, pag nasa 5 months old na, gagawan ko ng ano, ng battery cage. Ayan, dito natin ilalagay mga kanoypi. So nandyan na yung mga pamangkin ko, yung dalawa. Ayan. Ah?
Ubo. Hindi pa alam eh.
Ayan mga kanoypi, ito pa yung natira na lupa. Ayan, marami pa to. So tamang-tama lang mga kanoypi na ano, doon may lalagay ang lupa na yan para mataas pa rin yung area na yon. No? Ayos. So mga kanoypi, ibalik na natin tong ano, itong pintuan ng ating kulungan para mailagay ko na dito yung mga manok ko.
Ayan. Para bumalik na dito yung mga decal white, tapos yung mga decal brown, punta natin dun sa dulo. Nang malamigan din sila, mga kanoypi. Ugard, kampet din eh.
Oh!
Basit.
Basit.
Yan. Tanong makatakas ito. Ano?
Kapal.
Tani.
Hindi naman natin.
Nandiyan sa bahay.
Ano sa dump truck? Ano dump truck?
Karkaro mo na nga kita. Dump truck mo to.
Gusto dump truck mo. Akin.
Punong-puno oh.
Ay.
Ayan, tapos ko nang nailagay yung pintuan mga kanoypi, yung gate ng kulungan. Papuntahin na natin dito yung mga decal white at yung mga decal brown, ipunta na natin doon sa likod, sa kanilang pwesto. Ayan. Palabasin na natin tong mga decal brown, ay decal white dito. Shh. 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 Balik na kayo doon sa pwesto nyo. Shh. Shh. Nakabalik na sa kanilang pwesto mga kanoypi. Pati yung breeder ko nandito na rin eh. Bali yung pintuan dito sa pangalawang kulungan mga kanoypi, tatanggalin ko na to. Ililipat ko yung pwesto nito dito sa area na to mga kanoypi, para hindi makapasok doon yung mga decal white. At yung pwesto ng mga decal white dito lang talaga eh. Ayan mga kanoypi, no? Kunin ko lang yung power tools na drill nang mabaklas ko na yon yung pintuan dyan.
Ganda na mga kanoypi, no? Ayan o. Ayan. Okay na mga kanoypi. Successful. Successful na naman. <laughs> Ayan mga kanoypi, kakain na kami ng pananghalian. Mag-uulam kami ng igado. Yung luto ni Mrs. Ayan o, si Bogart.
Mga kanoypi.
Ayan, rice cooker.
Nagimas ti sida. Inapoy ken igado.
Kamusta na?
Aw, daw.
Taning. Ayan o, yung ulam namin ngayon. Ayan, igado. Nagado, nagado.
Ito na Sara.
So, kain tayo. Kain, kain. Ayan o. Si Bogart o.
Nagimas.
Okay.
Maya, maya.
Ayan, kain tayo.
Ay, sarap sa
Masarap, Bogart, masarap.
Nagimas.
<laughs>
Sobrang naging patatas na siguro.
Naalala niyo yung ano, kumain tayo sa Jollibee.
Rice cooker na.
<laughs> May dala kami ng rice cooker eh.
Without ibod nga di rice cooker eh.
Sponsored yun mga kanoypi nung kumain kami sa Jollibee eh. Sponsored ni Kuya Ron De Leon. Ayan. Kain tayo. Kama. Shout out.
Nga ito magigata ko natin. Kasi siguro tingnan na tanong natin eh. Bidyahin tigtitig.
So parang nag-i-enjoy din yung mga Dekalb White ko dito mga kanoypi. Ayan. Nagustuhan nila yung ano, yung bago nilang pwesto. Ayan o. Ayan. Nakahiga pa nga yung iba eh, ng mga Dekalb White. So punta natin naman dito sa ano, sa mga Dekalb Brown ko. Ayan mga kanoypi. Maganda na yung kanilang pwesto. Ayan. Bali nagsama na dito yung ano, mga breeder ko saka yung mga 4 months old na manok. Diyan din yung iba. Maganda na to mga kanoypi yung kanilang area. Mataas na. Ayan. So nagpapasalamat ako kay Sir Winston Duran sa pagbigay niya nito, yung pantambak namin dito na ano, na lupa. So again, thank you, thank you so much Sir Winston for all your blessing you give us to me. <laughs> Thank you, thank you so much. Ayan, natapos na yung project natin dito sa kulungan ng mga manok. Natambakan na ng lupa. Okay. Ang ganda na mga kanoypi. Parang ready na to sa ano, tag-ulan. <laughs> Sana hindi naabutin nito yung pwesto nito. Kasi mataas na mga kanoypi, almost isang hollow block kalahati yung taas nung ano, yung naitambak dito na ano, na lupa. Nalagpasan na nga yung hollow blocks dyan sa gilid eh. Ayan. Kaganda talaga ng mga Dekalb Brown natin na ano, na mga 4 months old. Going to 5 months na to mga kanoypi sa 15, 17. Magpa 5 months na sila sa 17. Gaganda na ng katawan nila eh. Pati balahibo, ang gaganda na talaga. So malapit na yan na mangitlog. Ilang araw din na ano, na dito muna yung ano, yung mga breeder ko na tatlong inahin tapos isang rooster. Saka ko na lang ilalagay dito sa isang kulungan mga kanoypi. Ngayon hayaan muna natin dyan na kastahin niya yung mga ano, mga 4 months old. Magpa 5 months naman na eh. So ayos lang na magsama na sila.
Ayan, ang takaw nila sa tubig mga kanoypi. Okay na mga kanoypi. Tapos na tayo dito sa project natin. At kahit papaano, yung coding natin, hindi tayo namasada. At least may nagawa tayong magandang project dito sa kulungan, no? Yung brooder pen, nandito muna mga kanoypi. Bali, ilalagay ko na lang mamaya yung ano, yung mga sisiw dito at ililipat ko yung ilaw. Ayan dito yung extension niya mga kanoypi. Extension ng ilaw yan. Dito na lang natin ilalagay habang ano, habang hindi pa ako nakabili ng trapal, yung tolda na ganito mga kanoypi, para ilagay doon sa likod at saka na lang natin ililipat doon pag nakabili ako ng tolda. Ililipat ko doon sa likod dito. O, habang wala pa, dyan muna yung ano, yung brooder pen natin. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin itong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, gusto ko palang batiin ng advance happy happy birthday kay Ate Catherine Ancheta de Vera ngayong darating na May 20. Advance happy happy birthday sa'yo ate dyan sa USA. Ayan. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Sir Winston Duran, kay DJ Duran na kanyang anak, at kay Sir Ed Martin at sa kanyang pamilya dyan sa Los Angeles, USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya Mon Vizcaino at Ate Linda Valdez Vizcaino from Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Ber at Ate Barbara Tungpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay Lo Soriano. Shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc. Shoutout kay Felipe Santiago ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin mga kanoypi kay Bilya Quito. Shoutout na rin kay Baak Andres. Shoutout na rin kay Romeo Budano. Shoutout na rin mga kanoypi kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Edwin Labitoria. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina ng Villasis, Pangasinan. Ayan, shoutout na rin kay Gisjan TV Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Dennis Montemayor. Shoutout na rin tayo kay Kuya Jubel Kaluya ng Canada. Shoutout Kuya. Shoutout na rin tayo kay Mang Jose. Ayan. Shoutout na rin kay Mel Bisikleta Bike Vlog. Shoutout na rin tayo kay Joshua Palapar. Ayan. So, dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout, mga kanoypi. So, sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang, mga kanoypi, dito sa video na to at abangan nyo na ma-replyan itong comment nyo para sa susunod noon, masya-shoutout na yung pangalan nyo. Na. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat, mga kanoypi. Malaking tulong talaga yung ginagawa niyo dyan sa pag no skip ads ng aking mga video. Thank you, thank you. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.